Alam mo ba kung bakit delikado ang maglakad ng mag-isa sa gabi? Sa bawat yapak mo, may mga matang nakamasid. Sa bawat hinga mo, may mga bulong na sumusunod. At minsan, kapag nakatagpo ka ng nilalang mula sa dilim, wala nang balikan. Ito ang kwento na hindi mo makakalimutan. Don't Walk Alone at Night. Tahimik ang kalsada. Tanging tunog ng kanyang mga yapak ang bumabasag sa katahimikan. Malamig ang hangin. Dumampi ito sa kanyang batok, na para bang may humihinga sa likuran. Napatigil siya. Walang tao, ngunit dama niya ang mabigat na presensya, na hindi niya maipaliwanag. Ang mga poste ng ilaw ay mahina. May ilan pang patay na bombilya, kaya ang paligid ay halos madilim. Lalong bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ramdam niya ang pawis na dumadaloy sa kanyang sentido. Narinig niya ang kaluskos mula sa gilid ng daan. Parang may gumagalaw sa mga tuyong dahon. Muli siyang lumingon. Wala pa rin siyang nakikita. Ngunit may anino siyang nasulyapan sa dulo ng kalsada. Matangkad, payat, at nakatayo lamang, hindi gumagalaw. Napasigaw ang isip niya na tumakbo. Ngunit ang mga paa niya ay tila nakabaon sa lupa. Parang may malamig na kamay na humahawak sa kanyang mga binti. Lalong bumigat ang kanyang paghinga. Nadama niyang unti-unting lumalapi ang anino. Hindi ito naglalakad. Parang dumudulas lamang sa lupa. At sa bawat paglapit nito, lumalakas ang ugong sa kanyang tainga. Parang boses ng libo-libong bulong. Malamig, mabigat, at puno ng galit. Ang mga bulong ay unti-unting nagiging malinaw. Mga salitang hindi niya lubos maunawaan, ngunit ramdam niyang iyon ay mga panawagan. Para bang may humihila sa kanyang isip. Gusto siyang igupo, gusto siyang pasukuin. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Niyakap niya ang kanyang sarili. Para bang iyon lamang ang makakapigil sa paggapang ng lamig sa kanyang katawan. Naroon pa rin ang anino, at ngayon ay mas malinaw na ang anyo nito. Isang mukha na walang mata, walang bibig, ngunit may mga hiwang parang bakas ng suga. Ang balat ay kulay abo, parang nalusaw sa dilim. Napalunok siya. Ang kanyang lalamunan ay tuyo, parang wala ng laway na mailunok. Humakbang siya paatras. Isa, dalawa, tatlo. Ngunit sa bawat hakbang niya, tila mas lalo pang humahaba ang kalsada. Walang dulo, walang ligtas na pupuntahan. Narinig niya ang yabag sa likuran. Hindi lamang isa. Marami, parang mga paa na walang sapatos, humahampas sa sementadong kalsada. Lumakas ang hangin. Kasabay nito ang amoy ng nabubulok na karne. Sumisingaw mula sa paligid, umaalingasaw, pinupuno ang kanyang ilong. Napakapit siya sa dibdib, pilit na pinipigil ang kanyang pagsusuka. Bigla siyang may naramdaman sa kanyang balikat. Malamig, matigas, parang kamay na hindi tao. Dahan-dahan siyang lumingon. Walang naroon, ngunit ramdam niya pa rin ang pagkakahawa. At sa harap niya, ang anino ay mas malapit na. Halos ilang pulgada na lamang ang pagitan nila. Kahit walang mata, alam niyang tinitigan siya nito. At sa sandaling iyon, nakarinig siya ng sigaw. Sigaw na hindi sa kanya nagmula. Matinis, malalim, parang galing sa ilalim ng lupa. Pinigilan niya ang kanyang hininga. Ngunit napagtanto niyang ang sigaw ay nasa loob ng kanyang ulo. Sa bawat tibok ng kanyang puso, ang sigaw ay lumalakas. At sa kabila ng lahat, napansin niya ang kakaiba. Sa mga patay na bombilya ng poste, isa-isa itong muling umiilaw. Ngunit imbes na liwanag, pula ang kislap nito. Nagmistulang dugo ang bumabalot sa buong kalsada. At sa pulang liwanag na iyon, mas malinaw na niya itong nakita. Hindi lamang isa, hindi lamang anino, kundi daan-daan, mga nakatingin, mga nakapaligid, mga nakahanda. Ang kanyang tuhod ay nanghihina. Parang anumang oras ay bibigay siya at babagsak. Ngunit pinilit niyang kumilos, pinilit niyang tumakbo. Ang kanyang mga paa ay mabigat, tila lumulubog sa lupa. Naririnig niya ang sarili niyang hininga, mabilis, putol-putol, halos wala ng hangin na mailabas. Habang siya ay tumatakbo, ang mga anino ay kasabay niya. Hindi sila naglalakad, hindi sila tumatakbo. Sila ay lumulutang, dumudulas sa hangin, palapit ng palapit. Nararamdaman niya ang lamig sa kanyang batok. Parang may mga mata na nakatutok sa kanya mula sa lahat ng direksyon. Ang mga pulang ilaw mula sa mga poste ay lalong lumalakas. Parang nagiging apoy, umiilaw at kumikislap. Ngunit walang init, pawang lamig lamang ang bumabalot sa kanya. Narinig niyang muli ang bulong, ngunit ngayon ay malinaw na. Isa ka na sa amin. Paulit-ulit. Malinaw, diretso sa kanyang isipan, parang nakaukit. Pinilit niyang takpan ang kanyang tainga, ngunit hindi ito tumigil. Lalo pang lumalakas, at sa isang iglap, biglang tumahimik ang lahat. Wala na ang yabag, wala na ang bulong, wala na ang sigaw. Naiwan lamang ang tunog ng kanyang sariling puso. Malakas, mabilis, halos sumasabog sa kaba. Dahan-dahan siyang huminto. Nilingon niya ang paligid. Walang tao, walang anino, walang liwanag. Ang mga poste ay patay na muli. Ang kalsada ay balot ng kadiliman. Ngunit may kakaiba siyang napansin. Ang mga puno sa gilid ng daan ay gumagalaw kahit walang hangin. Parang may mga kamay na nakalabas mula sa kanilang mga sanga. Umaabot, pumupuno sa paligid, at mula sa likod ng isa sa mga puno, unti-unting lumitaw ang isang mukha. Mukha ng isang bata, maputla, may malalalim na mata, ngunit walang puti, itim lamang ang nasa loob. Ngumiti ito, ngiting malamig, ngiting puno ng pang-aakit, at sa kanyang likuran, narinig niya ang paghingal ng kung sino man. Malalim, mabigat, at sobrang lapit. Dahan-dahan siyang lumingon, at sa sandaling iyon, halos matuyo ang dugo sa kanyang mga ugat. Isang matangkad na nilalang ang nakatayo sa mismong likuran niya. Ang balat nito ay kulay abo, parang basang sako na nakabalot sa buto. Walang buhok, walang ilong, at ang bunganga ay nakabuka ng napakalaki. Kasya ang isang tao sa bibig nito. Mula sa lalamunan ng nilalang, may lumalabas na halinghing. Parang halong iyak ng bata at ungol ng matanda. Nakakayanig ng laman. Napaatras siya, ngunit hindi siya makaalis. Ang mga kamay ng nilalang ay mahahaba, parang mga sanga ng puno, at ang mga daliri ay matutulis na tila mga kuko ng bakal. Dahan-dahan nitong iniabot ang kamay sa kanya. Naramdaman niya ang lamig na parang yelo na dumampi sa kanyang balat. Gusto niyang sumigaw, ngunit walang boses na lumabas mula sa kanyang bibig. Parang ninakaw ang kanyang tinig, at sa gilid ng kanyang mata, nakita niyang muli ang batang mukha. Ngayon ay nakatayo na ito sa gitna ng kalsada. Hindi na ito ngumiti, ngunit nakatitig ng direkta sa kanya, at nagsalita. Kapag pumasok ka sa dilim, wala nang balikan.
Ang tinig ng bata ay mababa, malalim, parang hindi bagay sa kanyang edad. At sa sandaling iyon, biglang kumilos ang nilalang sa likuran niya. Mabilis, parang kidlat, hinawakan siya nito sa balikat, mahigpit, at halos mabali ang kanyang buto. Naramdaman niya ang bigat ng presensya. Parang milyon-milyong kamay ang sabay-sabay humahawak sa kanya. At ang mga anino sa paligid ay naglapit pa. Nakapalibot sila. Nakatingin. Humihinga ng sabay-sabay, malakas, mabigat, nakakaubos ng hangin. Gusto niyang tumakbo, gusto niyang lumaban, ngunit wala na siyang magawa. At sa gitna ng katahimikan, isang tanong ang bumulong sa kanyang isip. Hindi niya alam kung galing iyon sa nilalang, sa bata, o sa mga anino. Ngunit malinaw ang bawat salita. Handa ka na ba? Namilog ang kanyang mga mata. Hindi siya makasagot. Ang kanyang dila ay tila nakadikit sa ngalangala, uyo, mabigat. Ngunit ang bulong ay muling narinig, mas malinaw, mas malapit. Handa ka na ba? Ang kanyang dibdib ay halos pumutok sa bilis ng tibok ng puso. Pakiramdam niya, kung sumagot siya, may mangyayaring hindi na niya mababawi. Kung manahimik naman siya, baka kunin siya ng mga anino sa isang iglap. Mula sa gilid, nakita niya ang bata. Nakatayo pa rin ito, hindi gumagalaw. Ngunit ngayon ay may dumudugo mula sa kanyang mga mata. Pulang likido na bumababa sa pisngi, kumakapit sa kanyang liig. At nang muli itong nagsalita, hindi na iyon tunog ng tao. Iyon ay parang sabay-sabay na tinig ng libo-libong nilalang. Kami ang kasama mo ngayong gabi. Napaatras siya, ngunit wala na siyang matakbuhan. Ang kalsada sa likuran niya ay naglaho. Wala ng bahay, wala ng puno, wala ng daan. Kadiliman lamang, parang lumulutang siya sa walang hanggan. Ang mahahabang daliri ng nilalang ay gumapang sa kanyang braso. Bawat haplos ay parang yelo na pumapasok sa ilalim ng kanyang balat. Hindi na niya maramdaman ang kanyang kamay. Unti-unti itong nangangalay, nanglalamig, parang hindi na bahagi ng kanyang katawan. Handa ka na ba? Muli niyang narinig. Ngayon ay hindi na sa kanyang isip lamang. Naroon na sa paligid. Nag-echo. Nagpupuno sa buong dilim. Naramdaman niyang unti-unting humihigpit ang hawak ng nilalang. At mula sa bibig nito, lumabas ang mahabang dila. Itim, basa, at mainit. Umikot ito sa kanyang liig, parang ahas na handang sumakal. Napasara siya ng mga mata, at sa likod ng kanyang kalukap, hindi dilim ang nakita niya, kundi mga mukha, libo-libong mukha, mga nakadilat, mga nakangisi, mga punit ang labi, duguan, at lahat sila ay nakatitig sa kanya. At sabay-sabay silang nagsalita. Huwag kang lalakad mag-isa sa gabi. Muling bumalik ang tunog ng yabag, ngunit hindi yon kanya. Marami. Sunod-sunod. Parang libo-libong paa na papalapit. Hanggang sa ang buong lupa ay tila yumanig sa bigat ng kanilang pagdating. At doon niya napagtanto, hindi na siya nag-iisa. Naroon siya, nakatayo sa gitna ng kadiliman, yakap ng malamig na hangin at walang makitang daan pabalik. Ang mga anino ay unti-unting umatras, isa-isang naglaho, Hanggang sa naiwan na lamang ang matangkad na nilalang at ang batang maputla. Ngumiti ang bata, at sa huling pagkakataon ay nagsalita. "Ngayon ay alam mo na, ang gabi ay hindi para sa nag-iisa." Kasabay nito, biglang sumindi ang lahat ng poste ng ilaw. Muling bumalik ang pamilyar na kalsada, ang mga bahay, at ang katahimikan ng paligid. Ngunit siya ay nakaluhod na sa gitna ng daan, hinihingal, pawis na pawis, at nanginginig ang buong katawan. Wala na ang nilalang, wala na ang bata. Ngunit ramdam niya pa rin ang bigat na malamig na kamay sa kanyang balikat. Dahan-dahan siyang tumayo, pilit na pinatatag ang sarili. Mabilis siyang naglakad pauwi, hindi na lumilingon, hindi na humihinto. At mula sa malayo, sa anino ng isang poste, may mga matang nakamasid. Tahimik, naghihintay. At sa huling paghinga niya, bago pumasok sa kanyang bahay, isang bulong ang sumabay sa hangin. Muling magkikita, kapag muli kang lumakad mag-isa sa gabi.